Bawal ka nga mo surrender, huwag kang sumuko kasi nilalait pa tayo ng mga hindi naman successful sa buhay. <laughs> Funny, but it seems very, very true. Tinuod kay mga igsuon. Daghan kay iyo nga mulait sa duda, ay mahilabot sa itong mga diskarte sa. Pero ang tawang nawong, lang tawang dagway. Munas ginawa pod. No? Kinahanglan di jud ka mo surrender. Kinahanglan ayaw gyud sugot nga ikaw mo kung alaot ka karon, magpaalaot pa gyud ka. Kinahanglan mo you will work for it double time, no? Sakripisyo gyud, disiplina, tanan gyud, as in utong gyud, bisag init, hala, ginhawa Delphine, no? Bisag mura na tagi kuan kanang bali-bali nga baga, hala, kumbati gid gyapon ta, no? Kay ang mga nanghilabot ra ba nato, mga igsoon, labaw pa jud nga sa lawayon, labaw pa jud nga hugaw, labaw pa gyud nga kanang dili perpekto, no, silang kinabuhi. Mao ginay kadaghanan sa atong katilingban, mga igsoon. Mo nang ikaw mo surrender ka, luoy kikas nga tanan. Mo surrender gani kay, mga igsoon, makaluluoy gid ka. Kataw-an na ka na nila kay bis og wa man na sila mabuhat sa imuha. Kung panalitan wa kinahunsa imong kinabuhi, di man na sila mokatawa pa na sila taman. Pero sa imong paningkamot, grabe ang panglait ana nila sa imong diskarte, bisag sala na lang ang diskarte imong gisudlan. As long as wala kay giapakan, mga igsoon, as long as you believe nga kani siya mo work out gyud, kani siya in the long in the wrong in the in the in the wrong time, in the long run mo work gini siya, then go for it, push mo yan, push mo yan, no? Dapat masamot jud ka kugihan, dapat masamot jud ka og paningkamot kay lagi gilait ka sila, kay lagi gilibliba ka nila, kay lagi sa imong gilakat karon sukwahi sa komunidad, kay lagi ikaw sa lawayon ka, kay lagi ang imong kinabuhi kanang luoy kay nga tanan, ngano kang naingon ana, no? So dapat ikaw di jud ka mohunong, di jud ka mahunong, mga igsuon, until you cry in the Lamborghini, no? Ayaw jud kay mas kung money man gani dili makahatag og kalipay, ay di jud ko mo stop until I will cry in the Lamborghini. <laughs> No, kung di man gid makalipay, at least naa ta diya. Uy, nindot ta, comfort zone ta. Kung di man gid makalipay ang money, at least kita di aircon ta nga karon grabe ka init. Di man ta ka aircon nga grabe man kay di man ta ka afford. So agwanta na lang gyud ta. No, agwanta tas kainit, mga igsuon, trabaho ta ta mas ginawa. Kinahanglan kung walay mo push nimo, imuhang kaugalingon ra gyud. Keep going kay ngano kung walay mo push nimo, imo ra gyud kaugalingon. Dapat strong gyud ka. Dapat imuhang kaugalingon imo gina sige nga maymayan nga kaya nato ni self, kaya nato ning kinabuhi. No, imo jud nang ipabutang nga mindset nga di gyud ta mo surrender kay ngano Nagilait pa ta sa mga unsuccessful pod nga mga tao. And kani sila, dako kay ni sila role sa atong kinabuhi, makapalig-on man ni sila. No, makapalig-on ni sila, mga igsoon, ayaw na sila himua nga obstacle. No, ayaw na sila, challenge na sila, hagit na sila, dili na sila hadlang nimo to stop you there. Challenge na sila para magmalig-on pa ka sa imong kaugalingon. No, unya ang kill them with your kindness, no? Bisag singgitan pa ka dinha, as in kalma gyud, no? Kalma, kalma gyud ka, kabaw jud kang control sa imong kaugalingon. Sus, with grace pa na diha, with smile pa na dinha. Na masamot makagot na sila, as in mukirig na sila, makalita na lang ka, nakirig na na sila. Nya ikaw dinha, gwapa gyapon kay ka, ni shine gyapon ka, ngano kalmado man kay ka nga mo sa gubang sa mga pagsulay, kay ngano man mahimo lang na nimo, mga igsuon, believe me or not, kung imong ipiko ang imong mga tuhod. No? Magpalaban gyud tag langit, mga igsuon, magpalaban gyud tag universe. Dili ta pwede nga kita-kita ra. Dapat naa jud universe, no? Naa jud sa atong likod, naa gyud mga abyan, mga santos nato dinha, mga angels nato di ato gina silang tawgon. Kay dako kay na silang impact sa atong kinabuhi, mga igsuon. Labi ra na og kanang ma kusga na pud ta, kanang aw maluya ta kay grabe na gyud ang panglait sa mga unsuccessful nga people sa atong lugar. Maluya na ta dinha kay ngano naminaw sad ka. Do not confront. If pananglitan gani ako, if makadungog kog dili maayo, mga igsuon, sa akong isig katao, na my goodness, di jud ko mo confront kinsa may nag-istorya man ako out message na ni nga kinahanglan ako mag-amping na ko sa akong kaugalingon and I do not kanang I should not trust anyone. Mag-ana ko nga di na ko mo confront kinsa man na, kay ngano makabalo ka sa tao mo giingon nga dumti ang sala, ayaw makasasala. Ngano kung mangutana ka kinsa nag-istorya nimo ana, kinsa na siya, kinsa man siya, mayon ka kinsa man na siya, maayo po na siya, ayo na siyang pagkatao, maana man ka, mga igsoon. So ang mahitabo, bati ang imong pagtan-aw sa iya, naa kay heart, di man jud, excuse me, dili man jud na nato malikayan nga masakitan ta, magdumot jud ta, maguol man kita ng tawhan, ay kada sa una, kuan kay na sa una, oh, grabe kay na sa una, may ingnon jud ta ana niya nga kuan, oh, nabitaw ko may koy friend ri sa una. Pag permiro pa lang na akong tukod ini nga balaya, then we went to her friend nga dato sa lungsod niya. Ako man sang estudyante sa kanang piano, no, sa ako ang Oslo Music Encyclopedia niya. Mo to siya nga kanang pag adto na mo dito, nagtabi mi ana niya, tabi mi tulo niya siya nga kulati ganahan sud ko ana ti niya, kuan siya, dato di ka nga mag-ingon ana ka, mangandoy sad ka, kana bang mga Kanang mga landscape landscape ko sa balay nga murag ganahan mo kay ko anang mga bulak-bulak ana, pero wa man tay time lagi kay wa tay maid. Ako po di jud ko ganahan og maid kay bas as long as kaya pa nako, kay ngano maglabad ato ulo ana oy. Labi rag mga batanon yung magsige nag cellphone din ako, lisod jud kay ko mga muan. Di gyud po pwede maamo kay ngano gamay ra kay ko tolerance sa patience nako, kay na makakita ko diya nga lingkod-lingkod ka, kontra jud kay akong balangon gyud. So kinahanglan you will work for it kay di ka mag-relax relax, di na kinahanglan di jud ka istoryahan ako kung sa imong trabaho na di jud ko masilbi ana. Og iya kong giingnan nga nya dato day ka nga mag-ingon ana ka ana ba. Then mo to nga kanang wa bitaw nang grabe oy, mura wa pa to niya nga istoryaha ba, wala ra gid to niya nga istoryaha. And then one time niagi siya sa balay, niagi siya kay bago pa ko adto nag kuan sa akong balay, bago pa ko nagtukod sa akong balay siya, ato niya na i-landscape. Lami kay siya nga tubagon nga ngano dato day ko ana ba. And mo na siya mo na nga karon he is suffering from insomnia, di siya katulog ana ana. So muna na ampo lang gid ta, mga igsuon, no, kay sukdon man gud ta kung manglait ta sa ato isig katawo, sukdon kita sa Ginoo niya. May lang tag makalahutay ta, mga igsuon. So pray lang gyapon nato siya nga maayo kay ang mga tawo nga nakaagi og mga kalisod, mga igsuon, dili gina sila mo bisag mo na ko realization, bisan pa siguro og nagpasakit ang tao, kay di mo ko ganahan ng enemy enemy, bisan pa siguro og nagpasakit na sila nato, i-pray gina nato sila kay kanang mo na ta ba nga luoya sa ani nila, no? Kung sila pa kay sila sa atong lugar, dili gina sila makalahutay ba maana. So magingon ana kita, mga igsoon, mo na nga kanang i-pray lang gid nato na sila, kanang mga tawo nga mga ingon ana, mga igsoon. Kanang ako di jud ko magbutang og hatred kay what if karong adlaw, karong mga orasa, di na ko kamata and then mas face na tas laing kalibutan. Uroy og na San Pedro, tinuod nga na si San Pedro, tinuod nga naay langit, tinuod nga na impyerno na madahan. Mangandoy kita oy nga God is merciful. Inig tulog na to, mga igod pasaylo oy, kinasing-kasing gid ba nga Lord, basig karon na lang jud ko nang mga igod pasaylo niya, mga igod pasaylo nga kanang magiistorya kita sa Ginoo nga kanang mga kalaksot kay wala di ta kamata, at least nang ina tagpasaylo sa iya, kanang kinasing-kasing pod kay kabalo ba ng Ginoo nga sincere ka og dili, no? So ingon ana lang gid, mga igsoon, ana lang gid ang life.